Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Pag-uusapan naman natin ngayon ang tamang pag-aalaga sa manok in general. Kahit nakitiyan, kahit na nasa growing period pa lang, or adult na sila, nasa uh, mga breeder na sila, or mga layer na sila, o kaya mga ready to lay pullet pa lang sila, meron talagang tamang pag-aalaga sa kanila. In general, meron dapat silang maayos na bahay, malinis na kapaligiran, malinis na loob ng bahay, malinis na feeder, waterer, at mayroong malinis na tubig. Hindi lang malinis, clear and clean yan. Uh, tapos, maayos ang pagkain nila, nasusunod ang dapat na kakainin nila sa bawat stage ng buhay nila, at nasusunod yung measurement na dapat kakainin nila. Kung naka-free range naman sila, at least meron silang bahay na sisilungan pagkatapos ng hapon or kapag kauulan bigla or kaya pag mainit na mainit, meron silang sisilungan na maayos. At kahit na bumagyo, secured sila. Dapat ang bahay nila ay hindi basta nililipad ng hangin or hindi basta-basta sila nababasa. Siyempre, hindi natin maiwasan na medyo kung minsan, no, lalo na kung malakas ang hapyas ng hangin, ay inaabot sila ng angge. Inaabot na anggihan sila. Pero at least, hindi yung totally doon sa loob ng bahay nila ay kuha sila ng tubig. At kung halimbawa, ang mga native mo naman ay mga breeder, no, yung mga inahin, dapat meron silang sariling itlogan. Parang yan, oh, alam niya kung saan siya pupunta. Mm, may mga bakanteng ano dyan, may, <laughs> may itlog din dyan. At saka, yung baki nila, malinis. Siyempre, hindi maiiwasan na naiiputan, no? Kasi kung minsan, uh, sila tumutuntong din sa tuktok ng baki para matulog, ganyan. So, naiiputan din. Kaya lang, pagka maglilinis ka na, idamay mo yung paglilinis sa tuktok ng, ano, ng baki. Or kung nalaglagan man yung karton, palitan mo yung ano niya, yung tapakan nila, yan, oh, yung sapin sa baki. Ah, ako, ah, hindi ako naglalagay ng mga sapin na parang dayami o kaya yung mga nakakapagbigay ng kati-kati or kaya yung nakakapagdulot ng respiratory uh, infection, no? Kasi minsan yung mga himulmul, no, o kaya yung mga agabok, yung mga alikabok, gano'n, ano, eh, nahihinga nila, yun ang cause ng, ano, ng respiratory infection kung minsan. At saka, yun din minsan ang cause ng yung ano, ayam in Ilocano, yung mites, no?
Nagkukuto sila. Kaya ako, lagi, dito itong baki, nilalagyan ko lang ng ano, ng karton, no? At hindi ko pa naranasan mula nung nag-umpisa akong mag, ano, mag-alaga, hindi ko pa naranasan na meron silang kuto na yung pagpupunta ka dito, eh mangangati ka na rin, pati ikaw idadalhin mo yung kuto sa loob ng bahay. Hindi. Wala silang ano, wala silang kuto. At kahit after na nagpisa sila, wala. So, uh, maayos dapat, no? At saka kung makikita mong sira na yung ano, sira na yung baki, papalitan mo na kaagad. Yung kailangan meron kang pamalit na nakaabang. Or kung hindi man, uh, meron kang plano na bibili ka pa ng mga baking bago, ganon. Uh, parang ito, bagong ano ito, bagong kabit ko lang. Pinalitan ko na yung ano, yung luma kasi kawawa naman yung manok, no, na hindi maganda yung posisyon niya pag mangingitlog at, at saka maglilimlim, pati na rin yung itlog, nag-iipon na sila sa isang corner ganyan. So tendency ay may mababasag. Ito yung tinanggal ko dyan, oh. Yan. So inilagay ko na siya, uh, inilagay ko na yan dyan at binaliktad ko. Iniba ko yung posisyon niya para hindi yung mas mababaw na side ang ano nakaharap. Eh, ngayon yung malalim na para yung itlog hindi na malalaglag. Maayos dapat ang ano, ang lahat. Bahay, inuman, feeder, paligid, uh, baki. Yung pagka dun sa mga layer naman, syempre kahit na mga naka-cage ang mga yan, no. Yung mga layer na yung mga white breed, kahit na naka-cage ang mga yan, dapat malinis ang yung pathway nila. Uh, 'di ba pagka mangongolekta ka ng itlog or mga uh, magpapakain ka ganyan, eh dapat yung dinadaanan mo malinis. Yung mga nalaglag-laglag na mga murkat, <laughs> murkat in Ilocano, yung mga nalaglag-laglag na mga konting feeds, ganyan, pag naglalagay ka, dapat nawawalis ka agad yon kasi nag, mag-iimbita yun ng langaw. So, paggagalingan yun ng sakit. Tapos, yung mga balahibo din, no? Kasi siyempre, meron din time na buma, uh, lumilipad-lipad silang konti eh, or nagugulat sila, mga maliliit na balahibo nalagla, nalalaglag. At di ba yung ano, yung tina, yung dinadaanan mo, yung aisle, tapos meron yung mga pagitan doon, ano, yung pinaglagyan ng ano, ng cage, yung pinag-installan. Meron mga nalalaglag na ipot doon. So dapat tinatanggal din yun kaagad kasi pag nakaipon, tumitigas na yun, mahirap nang tanggalin, at doon sa loob pagka binungkal mo na yon, may mga maggots na yon. At saka doon sa ano, doon sa mga layer, no, ng white breed, kasi syempre ang mga yan ay Naka-cage, di ba? Tapos nalalaglag ang ipot nila sa baba. So, dapat ano, dapat ang ipot nila ay regularly tinatanggal dapat para hindi mamamasa at hindi magki-create ng mataas na level ng ammonia. Kapag mataas ang level ng ammonia, syempre uh, mahihinga nila yung pataas. Pataas kasi syempre yung ano, yung gas, no? So, um, mahihinga nila, mag, possible na magkakaroon sila ng respiratory disease. Kaya itong bahay ng manok ko, no, kahit na hapon na ganyan, nililinis ko pa rin para pagtulog nila, malinis naman ang hingahan nila. Para masigla naman silang maumagahan. Ganun dapat, no? Huwag mong hayaan na yung bahay ng mga manok mo, kahit na white breed yan, brown breed, native, ganyan, kahit na Australorp, dapat ang bahay nila ay maayos, malinis, lahat. At higit sa lahat ay yung biosecurity nila at ang kalinisan ng bahay, inuman, feeder, isa na yan dun sa biosecurity. Bukod doon sa mga pagbabakuna mo at saka doon sa paglalagay mo ng uh, foot bath, pagpapalit mo ng yung gagamitin mo dito sa loob, hindi ka gagamit dapat ng ano, ng kung ano yung nilagay, anong inilalakad-lakad mo dun sa labas, iyon din ipapasok mo sa bahay nila. So, iiwasan mo yon, no? Kaya maraming ano, alam niyo, maraming mga nagfe-fail na poultry farmer kasi marami silang hindi nagagawa. Uh, mula doon sa uh, sanitation, doon sa cleanliness, no? O, um, tapos doon sa uh, proper feeding management, mga ganyan, sa lahat maraming ano, maraming hindi nagagawa. Kaya yung mga ibang mga farmers, hindi naman lahat, meron yung mga iba lang, um, na nag-ano sila, na nagfe-fail sila or uh, nakukulangan yung production nila. Ibig sabihin, hindi si hindi nila hindi nila na-meet yung gusto nilang production ng um, manok nila, na either uh, egg production yan or meat production, hindi nila na-meet kasi nagkakaroon ng maraming mortality or morbidity dahil siyempre babalik na naman, no? Babalik sa basic. Kung nagkaroon ka ng mortality sa kiti, ganyan, sa, o kaya sa mga growing, nasa growing period or lay, nasa uh, laying period na sila, possible na merong pagkakamali, no, doon sa management. Kaya maiging pagkabag, lalo na, no, ang sinasabi kong to ay lalo na sa mga bago. Yung mga poultry farmer na luma na, yung mga dati na, alam na nila ang ginagawa nila. Alam na nila yung tamang uh, paraan ng pag-aalaga sa mga ah, manok. So, eh, kahit na anong purpose ng manok nila na yan, kung egg type, meat type, o dual purpose, so alam na nila yan. Lalo na kung ilang taon na silang nagmamanukan. Unless na nakikinig-kinig ka na lang din sa mga, ah, kasama mong mga farmer na hindi nagkukonsulta sa mga, ah, vet, ganyan, o kaya sa mga marunong sa, ah, Poultryfarming, sa, sa mga technical people, ganyan, no? Kasi kung minsan, meron yung narinig mo, ah, ito yung ano ko, halimbawa, na, ah, hindi maganda yung management mo na, so nagkasakit, di ba? Nagkasakit yung mga manok mo. So, maririnig mo, ito yung ginamot ko sa ganito, yung pala hindi yun yung gamot. Kaya lalong sa halip na, sa halip na maayos mo yung problema sa manok mo, ay hindi mo maaayos dahil hindi ka nag-umpisang ayusin yung problema ng manok mo mula doon sa kaloob-looban. Ibig sabihin, pagka nagkasakit ang manok mo, ah, ano ba, di ba? Malinis ba ang bahay nila? Napapakain ko ba sila ng tama sa oras? Sa, ah, natapapakain ko ba sila ng tamang measurement ng pagkain? Hindi ko ba sila tinitipid? Malinis ba ang inumin nila? Malinis ba ang inuman, ang feeder nila? Ang paligid ba malinis? Nagbakuna ka ba? Mga ganon. Pero may mga ano, may mga poultry farm na hindi nagbabakuna din, no? Lalo na kung maliit lang ang population. Parang ako, hindi ako nagbabakuna dahil maliit lang naman ang population ng mga manok ko at nakakaya ko pang i-manage yung paglilinis. Yung paglilinis ng araw-araw. Pero siyempre, kung hindi mo na kayang i-manage yung paglilinis mo araw-araw, ah, at magwi-weekly linis ka na lang ng ipot, limbawa, ano, or kaya maglilinis ka dun sa ano, eh, weekly na lang, ah, kailangan meron kang, ah, vaccination. Siyempre, magbakuna ka. Pero kung kakayanin mo pang hindi, mas maigi na naturally ma-immunize sila. Na yung, yung natural immunity lang, no? Ah, sa akin, sa pamamagitan ng pagpa, ano, paglilinis sa paligid, yung malinis na inuman talaga, malinis na feeder, tamang oras ng pagkain, tamang measurement ng pagkain, at tamang, ah, klase ng feed sa bawat age. At higit sa lahat ay yung tubig nila, araw-araw yan, palit-palit. Ngayon, oregano, bukas, tubig, next, malunggay, tubig, tapos yung guava leaves, tubig. Pag may available na barley grass, lagi kong sinasabi ito sa mga video ko. Kaya lang, alam mo ito, piga-piga talaga. Yung, alam niyo yun, pinipiga ko talaga yung dahon. Na kahit na nagmamantsa yung daliri ko, ay okay lang kasi may kalamansi naman ako. <chuckles> Oo. Tapos pagka ano na, lalo na pag may pupuntahan ako, kailangan hindi naman nakakahiya na mantsa-mantsa yung daliri mo, uh, linisin mo, gano'n. So kahit na nagmamantsa, uh, within the day, okay lang sa akin. Kasi nga, Ah, kailangan ng mga alaga ko ang mga dahon na yon. Ah, pero kung meron lang akong, alam mo yun, yung squeezer, eh kaya lang, hin-, paano mo i-squeeze yung, ano, yung dahon, di ba? Eh yun, yun talagang din, ako dinudurog ko talaga yung dahon ng bayabas, yung malunggay, dinudurog ko talaga. Pati yung oregano, hanggang magkatas yun, and then saka ko ihahalo lang din dun sa tubig. Yun. So, uh, awa ng Diyos, ano, napakalalakas nila. Sana nagkaroon kayo ng idea at least, no? Lalo na sa mga bagong poultry farmer. Kasi ang dami kong nakikita na yung mga nag-aalaga na iba, no? Hinahayaan, makikita mo dyan sa tuktok ng kahoy, ah, dun sila, ano, dun sila lumilipad pagkahapon na. So, kawawa naman sila, di ba? So, yun, mag-umpisa ka sa bahay nila, sa pagkain, sa tubig, kalinisan. Yun, alam nyo, malalakas ang manok pagka ganun. At magiging maganda ang production nila, eh, either meat production or egg production type sila. Sana nagkaroon kayo ng idea, karoon kayo ng kaalaman. Ah, sa pamamagitan nito, sana ma-share ninyo para marami pang mga taong matutulungan, ah, sa pamamagitan ng video ko. Sana palaging subaybayan ang channel ko at syempre, salamat sa inyong lahat na mga nag-share, yung mga, ah, old and new subscribers. Sana dumami pa kayo na magsusubscribe at pati na rin mga pabalik-balik, no? At salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. At sana pagpalain tayong lahat.